Barado. Susundutin natin yung pinangangako ng mga kakandidatong kagawad dito sa sa ano, sa Dasma one. Mga kagawad na sabi ano ay lahat daw ng kanal kanilang hukayin, kanilang susundutin para hindi maging bara. Yan baga bara. Sa inyo, sabihin nyo kung saan yan. Block thirty-nine at saka forty. Yan. Tatrabahuin daw niya yan. Pero hindi nila binab hindi nila tinatrabaho. Kunwari lang sila. Gusto lang nilang maboto. Kaya ano, gusto nila sila iboto para ano, idadahilan itong kanal, hindi man hindi naman nila sinusundot. Ako na lang magsusundot. Yan o. Hmm. Pero pinangako nila ito. Ang kanal natin anya ay ating gagawin. Susundutin. Pinangako ng kagawad ng Salawag. Nung sila tumatakbong kagawad. Pati yung ano dito, yung direktor ng U A. Walang ginagawa. Puro porma. Ako na lang susundot. Barado.
Subok lang yan.
Hmm?
Ano? Bomba ka din dyan?
Oo.
Ah. Magkano?
Ha? Libre to. Walang kwenta mga kagawad dito. At saka direktor ng U A. Ha? Iban dyan sa mga yan. Ano ba eh? At ako'y bubusan pa rin.
Sige.
Pino, ano daw?
Bomba. Hmm?
Pag daw sila yung nanalong kagawad,
Madaling lapitan.
ano ay?
Ito.
Titingnan daw nila itong mga barado, pero hindi naman.
Barado.
Magpo pa silang kagawad kung hindi nila sila magtatrabaho sa gobyerno.
Baradi.
Puro sila pangako. Yan oh. Baradong barado oh. Hindi nila ginagawa ng paraan. Hmm, ito. Hmm, yan oh, barado pa oh. Ito sa Block thirty-nine, Lot forty. Block forty oh. Oh, Block forty. Sa Block thirty-nine. Oh. Yan, barado. Ako nang gagawa ay. Hindi na naman kayang gawin. Mga mayabang lang kagawad na yan at saka direktor ng U A. O, sandali po ah. Oh.
O, bigay!